Love you, Miss Heart.
Hello at welcome back sa aking channel. Sa pagtrending ng Paris Fashion Week, naging usap-usapan din ng ating sariling fashion icon na si Heart Evangelista dahil sa kanyang mga napakagandang outfits sa nasabing event. Sa isang video na ibinahagi niya sa kanyang Instagram stories, makikita natin siyang nagbibigay buhay sa kanyang mga damit at kinukunan siya ng maraming photographer. Talaga namang umaapaw ang kanyang kagandahan at kakaibang estilo. Bago nyo panoorin ang kanilang video ay huwag kalimutang mag-like, comment, share at subscribe para sa iba pang mga kaganapan.
Can you go a bit further and walk so I can do my turn?
But give me a second, please. With the turn.
Sorry, guys. Thank you.
Looking gorgeous! Love you, Miss Heart.